Kung gusto mong matutunan kung paano gamitin ang n8n para gumawa ng AI automations, nasa tamang lugar ka. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo exactly kung paano ka makakagawa ng AI automations gamit ang n8n, isang free open source platform na sobrang-sobrang powerful. Isa talaga to sa pinaka-customizable at pinakamalakas na software out there. At kung mag-stay ka hanggang dulo, papakita ko na rin yung secret way ko kung paano makuha to basically for free sa pamamagitan ng self-hosting sa sarili mong VPS. Kung susubukan mong kunin si n8n sa website nila, nasa $24 per month siya. Pero ipapakita ko yung super easy workaround. At ito rin mismo yung paraan kung paano ko sinet up yung sarili kong AI automations. So yeah, kung beginner ka at gusto mong matutunan kung paano ito gawin step by step, make sure na panoorin mo to hanggang dulo. Unang-una, ano nga ba si n8n? Well, isa siyang open source automation tool. Para na rin siyang Zapier, pero mas focused sa AI at mas flexible. Ang maganda pa rito, hindi mo kailangan ng subscription. Fully customizable siya at pwede mo siyang i-self-host. Pwede kang makagawa ng sobrang amazing at useful na automations gamit to. And yeah, basically, pwede nating i-automate halos kahit anong klase ng workflow. Kunwari, email, databases, social media, AI chatbots, and the list goes on. At kung hindi ka pa gumagamit ng AI automations tulad nito sa business mo or kahit sa araw-araw mong buhay, ang dami mong nami-miss out. Ako, all about optimization talaga. Kaya feeling ko dapat gawin to ng lahat kasi promise, mas gagaan yung buhay at business nyo. So guys, i-click nyo na yung link sa baba. Mapupunta kayo sa n8n website. Dito natin i-check yung pricing nila. So basically, ito yung cost kung gusto mong gamitin yung cloud hosting mismo ni n8n. Pag monthly, medyo mas mahal. Gaya nga ng sinabi ko, $24 per month. Meron ding pro plan na $60 per month. At kung di ka pa nakakapag-sign up, yes, pwede ka namang kumuha ng isa sa mga to. Pero ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano nyo magagawa to at makakatipid kayo ng around 70 to 80%. So meron akong special link sa baba at dadalhin kayo nun sa exact landing page na to. Dito natin makukuha yung VPS hosting na sobrang mas mura talaga. Make sure na dito kayo mapupunta kasi may built-in n8n template na kasama to. Makatipid kayo ng oras. Ang gagawin natin, i-click lang yung choose your plan. Makikita nyo ang daming options. Pero para sa karamihan sa inyong nanonood ng video na to, KVM1 or KVM2, sakto na yan. Parang nagkaroon ka ng sariling computer na naka-on 24/7. May mga mas mabilis na plans din, pero para sa video na to, pipiliin ko yung KVM2. Yung reason kung bakit tayo kumukuha ng VPS ay dahil magsa-self-host tayo ng n8n doon. At dahil doon, makakatipid tayo ng malaking halaga. Ito mismo yung setup na gamit ko para sa buong business ko. Lahat ng AI automations ko ay naka-run directly sa sarili kong VPS gamit si Hostinger. So, yun yung highly recommended kong setup para sa lahat ng nanonood ng video na to. Ito talaga yung pinaka-cheapest at fastest na VPS out there for the price. Wala akong ibang masasabi kundi puro good things lang about them. So, ang gagawin ko ngayon ay pumili ng period. Kung pinapanood mo to ngayon, highly recommended ko na pumili ka ng at least 12 to 24 months. Mas mahaba yung pipiliin mo, mas matagal mong malalock in yung mababang price na to. At wag na wag mong kakalimutan to. Make sure na i-click mo yung have a coupon code, tapos i-enter mo yung Charlie Chang. Pangalan ko lang yan at makakakuha ka ng additional 10% off. Sayang din yon. So might as well gawin mo na at makatipid ka pa. I-click lang natin yung continue. After nun, ilalagay mo na yung billing address, i-enter mo yung payment details, tapos i-click mo yung checkout. Again, make sure na gamit mo yung coupon code para mas makatipid ka pa. Ngayon, pag nasa dashboard ka na, ito na yung gagawin natin. Dapat naka-install na si n8n as a template. Pero just in case wala pa siyang naka-install, papakita ko sa inyo real quick kung paano gawin. Punta lang kayo dito sa operating system, tapos makikita nyo yung current application nyo. So ayan, kita nyo na nandito na si n8n. Kung wala pa dyan, punta lang kayo sa search OS, i-type nyo lang n8n, i-click to, tapos palitan nyo yung OS gamit yan. Maghihintay lang kayo ng ilang minutes para ma-install yung bagong OS. Pagkatapos nun, click nyo lang yung Manage App. Dito natin isa-set up yung owner account natin. Maglalagay lang ako ng email, tapos click tayo ng next, tapos get started agad. Wala nang kailangang sagutan na questions. Nagfa-fresh install lang ako ngayon para maipakita sa inyo yung buong process at kung gaano siya kadaling gawin. Mas madali pa nga minsan to kaysa mag-set up directly sa site ng n8n. At gaya ng sinabi ko kanina, makakatipid ka talaga ng malaki dito. Kaya walang rason para hindi mo to gawin. Ngayon, para ma-activate lahat ng paid features na nakukuha natin for free gamit ang community version ni n8n, ilalagay lang natin yung email natin dito, tapos click yung send me a free license key. So ngayon, ika-copy-paste ko lang yung license key, balik tayo dito, tapos click natin yung enter activation key. I-paste lang natin siya dito. Cool! So ngayon, activated na yung license natin at good to go na tayo. Pag na-set up mo na yan, ipapakita ko na yung quick overview ng loob ng n8n. Pag pumunta tayo dito, makikita nyo na nasa Workflows tab tayo. Lahat to ay nasa ilalim ng Overview tab sa left side. Dito tayo gagawa ng workflows at magse-set ng credentials. Kapag nagsimula na tayong gumawa ng workflows, dito sila lalabas sa Workflows tab. Pag kinlik mo yung credentials, makikita mo yung mga credentials na nakasave. Para lang itong pagko-connect ng account mo sa iba't ibang APIs. Para ma-connect mo yung iba't ibang apps ng n8n. Makikita dito ngayon kasi wala pa akong nare-run sa brand new account na to. Pero once na magsimula tayong mag-run ng iba't ibang workflows, every time na i-execute natin yun, lalabas siya dito sa list na to. So pagbalik natin sa workflows, pwede nating i-click yung start from scratch. Ito na basically yung workflow builder. Lagi kang magsisimula sa isang first step, tapos i-click mo yung plus button. Dito ka makakapili ng iba't ibang triggers. Kunwari, pili tayo ng something like on chat message. Pag nag-close tayo nito, pwede tayong mag-open ng chat at mag-say ng hello. Pero since wala pa tayong nakakonect na APIs or anything, wala pa siyang ibabalik na response. So ang gagawin natin, i-click ulit natin yung plus button dito. Dito mo na mabubuo yung branch ng actions na mangyayari kapag na-activate yung trigger. Gusto ko lang mag-start over. So click lang tayo ulit ng plus button. Gawin natin something like on form submission. Pwede tayong maglagay ng iba't ibang elements sa form na to at gumawa ng specific na workflow. Medyo nagiging complicated na siya. At bago ko pa i-build lahat, gusto ko munang ipakita sa inyo yung iba't ibang templates na pwede mong ma-access gamit si n8n. Pero later sa video na to, gagawa talaga ako ng isang simple lang na workflow AI automation para sa inyo. And highly encourage ko na sumabay kayo habang ginagawa ko to.
kasi sobrang makakatulong yon sa learning nyo. Pag pumunta kayo sa n8n website, punta lang kayo sa product, tapos click nyo yung templates, makikita nyo ang daming pre-built templates na available doon. Alam ko na si n8n ay isa sa mga advanced na platforms at kailangan talaga ng konting time para aralin siya. Kaya kung beginner ka pa lang, super recommended ko na gamitin mo muna tong automation templates. Makatipid ka ng oras and built na talaga to ng mga tao na gumamit na ng platform. Gumagana sila. At kung mag-scroll down tayo, makikita mo rin yung mga trending AI templates na pwede mong subukan. Makikita nyo rito yung featured templates, pero syempre mag-iiba-iba yung itsura nito depende kung kailan nyo siya tinitignan. Kunwari, gusto kong makahanap ng AI templates. I-click ko lang to, pwede pa tayong mag-search further, di ba? Kunwari, gusto mo ng app na may Google Sheets. Click mo lang yan at makikita mo ng daming templates na pwede mo talagang i-import papunta sa n8n dashboard mo. Makikita mo rin kung ano yung ginagawa ng template at kung anong apps yung kinoconnect niya. Kunwari, gusto ko ng AI-powered short-form video generator. Gagamit siya ng OpenAI, Flux, Kling, at 11 Labs. Medyo advanced na to, pero gusto ko lang ipakita sa inyo ng mabilis. Pag pumunta ka dito, pwede mo talagang i-zoom in para makita mo kung anong itsura ng buong workflow. At ayan, kita nyo na. Kung gagawin mo to from scratch, medyo kailangan mo talaga ng skill at time. Pero kung gusto mong i-copy yung template na to sa dashboard mo, i-click mo lang yung use workflow. Marirecognize niya naman na self-hosted yung n8n mo, kaya pwede mo na talagang i-click yan. Pero ipapakita ko lang sa inyo ngayon ng mabilis. I-click ko lang yung copy template to clipboard, tapos babalik ako sa self-hosted n8n natin. Click lang tayo ng create workflow, tapos i-paste ko lang to dito. Sa case ko, Command plus V or Control plus V sa Windows. Ayan, kita nyo na, nandito na agad siya. Super, super easy lang. Para sa maraming templates, meron silang user guide na kasama. Highly recommended ko na basahin nyo yun kasi andun yung mga info kung anong API keys ang kailangan. Pati na rin yung mga login credentials or kung ano pa mang requirements. Tapos basically, susundan mo lang step by step yung instructions. Pag natapos mo yun, magkakaroon ka na ng fully working AI automation. Kita nyo naman, medyo advanced yung example natin ngayon. Kaya kailangan ng maraming API keys. Pero grabe, super powerful talaga siya. Ang dami niyang kayang gawin. Pero kung babalik tayo sa templates page, makikita nyo rin na ang dami pang mas simple na workflows na mas madaling simulan. So ang nire-recommend ko talaga sa inyo guys ay i-browse nyo lahat ng templates, tignan nyo kung alin yung swak sa use case or needs nyo, tapos import nyo sila sa n8n account nyo. Importante rin na mag-add kayo ng credentials sa account nyo. Kita nyo, naka-open na yung OpenAI account ko dito. Para magawa mo to, kailangan mong gumawa ng OpenAI account, mag-load ng at least $5 para makapagsimulang mag-run ng mga workflows at mag-create ng test key. So ginawa ko na yan, kinopya ko yung key at yun yung nilagay ko dito sa setup. Habang dumadaming workflows na ginagawa mo, kailangan ring dumami yung credentials mo. Kasi bawat credential ay ginagamit para mag-connect ka ng bagong app or service. For example, pwede kang mag-add ng Google Sheets, Gmail, at kahit ano pang gusto mong gamitin. Hindi ko na i-explore in full detail kung paano mag-create ng credentials. Pero ang daming dedicated guides out there na magtuturo sa'yo exactly kung paano gawin yan step by step. So ayan, yun na yung broad overview kung paano nyo pwedeng i-import yung template sa n8n at kung paano kayo makakatipid ng oras nang hindi nyo na kailangan gumawa ng lahat from scratch. Pero para talagang maintindihan kung paano gumawa ng sariling custom AI automations or AI agents bilang beginner, sobrang importanteng ikaw mismo yung gagawa para may idea ka kung ano talaga yung nangyayari behind the scenes. So ngayon, nasa actual n8n cloud account na ako. Separate account to, pero same lang talaga sila ng self-hosted version. Yung reason kung bakit nandito ako is dahil marami na akong credentials na nagawa at gusto kong i-transfer ulit sila sa bago kong self-hosted demo account. Kaya gagamitin ko muna tong existing account ko para i-build to para sa inyo. Pero ina-encourage ko kayo na gawin nyo to kasabay ko. Same lang ang process kahit nasa n8n cloud ka or self-hosted n8n via Hostinger. So ang gagawin natin ay pumunta sa create workflow, tapos i-click natin yung add first step. Now para sa form na to, gagawa tayo ng really simple one na magko-connect sa Google Sheet tapos magsasend ng email. Yung first trigger na gagawin natin ay on form submission. So this is really like useful one na feeling ko importanteng matutunan. So i-click natin yung on form submission, mapupunta tayo dito. Ang gagawin natin is give it a quick title, test form. We don't need a description. Let's do a bunch of form elements para matest form na to. Let's do first name, yung element type ay text. Click natin yung add form element. Let's do last name, text din. Add ulit tayo ng isa. Let's do email. Dito sa element type, isa-select natin yung email. Now let's do a different type. Click tayo ng add form element and let's say occupation. Instead na element type ay text, punta tayo sa drop-down list. And ang gagawin natin is add different options na pwede nilang iselect. So first, lagay natin student at engineer. Tapos isa pa, let's add doctor. Super random pero parang demo lang talaga to. At once na na-filled out na natin lahat yan, i-click natin yung test step. Magpa-pop up yung form para makapag-enter tayo ng something. So gawin na natin. Lalagay ko yung name ko, lagay tayo ng test email, tapos occupation. Piliin natin yung student. I-click natin yung submit. Cool. So ngayon na nasubmit na siya, i-close na natin to. Makikita nyo na lumabas na yung output dito mismo. Pwede rin natin i-copy-paste yung link na to sa browser para ma-access ulit yung form na yon. Pero quick lang, papakita ko sa inyo. Ito yung output, diba? So ito yung input, ito yung output. And may tatlong different ways kung paano niya pinapakita yung data. Una is table. So ayan, parang ganito yung itsura niya. Meron ding JSON view. Medyo mas complicated tignan to, pero ito talaga yung language na ginagamit ni n8n. Meron ding schema na ganito naman yung itsura. So ang gagawin natin habang nagbe-build tayo ay click natin itong pin button dito sa side. At ulitin ko, sobrang nire-recommend ko na gawin nyo to kasabay ko. Kasi madami tayong dadaanan na step. Super, super important na kayo mismo yung gumagawa para talagang matutunan nyo. Kasi kung hindi nyo siya ginagawa, walang way na matatandaan nyo to lahat. So i-click natin ngayon yung pin button, and ang reason kung bakit natin to ginagawa ay para makatest tayo ng buong workflow gamit yung data na sinubmit natin kanina. So hindi ko na kailangan mag-enter ng info every single time na gusto kong itest. Gagamitin na lang niya yung pinned data dito mismo. Alright, so i-click ko na tong X para makalabas. Ngayon, click na tayo ng first action step.
I-click natin yung plus button dito sa gilid, tapos magsa-search tayo. So, i-search ko yung Sheets. Ayan, Google Sheets. Ang gagawin natin ngayon ay ilalagay natin yung info mula sa form diretso sa isang Google Sheet. Pag click mo ng Google Sheets, makikita mo ng daming action types. Pwede tayong mag-create ng spreadsheet, mag-delete, etc. Pero ang gagamitin natin ay yung append or update row in sheet. Para sa akin, ito yung pinaka-useful. Click natin yan. Ngayon, kailangan nating piliin yung Google account natin. Since nakakonect na yung Google Sheets account ko, lalabas na siya dito. Pero kung hindi mo pa nako-connect, kailangan mong gumawa ng bagong credential at i-connect mo muna siya. Yung only difference between n8n Cloud at yung self-hosted n8n mo ay sa pag-create ng credential. Medyo mas complicated lang siya sa self-hosted, pero ang daming tutorials na magtuturo sa'yo exactly kung paano gawin yon. Sa resource, iiwan lang natin siya sa sheet within document. Gaya ng sabi natin kanina, gagawin natin ay append or update row. Pwede nating baguhin anytime, pero basically yan yung operation. Since nakakonect na yung account ko, makikita ko na ngayon lahat ng Google Sheets documents ko dito. Pero quick lang, punta muna ako sa Google Sheets tapos gagawa tayo ng bagong spreadsheet. Magse-set up tayo ng columns na exactly katulad ng nasa form. First name, email, occupation. Okay, i-name natin itong sheet na test spreadsheet 1. Ngayon, dapat lumabas na to dito. Isa-select ko na siya. Sa sheet, piliin natin yung sheet 1 since yun lang naman yung meron. Sa mapping, isa-set natin na yes at manually nating ima-map bawat column. Pero madali lang to. Drag and drop lang. So, i-drag natin yung first name dito, drag natin yung last name dito, email dito, tapos occupation dito. Cool. Kung gusto mong isama yung time na nasubmit yung form, pwede mo rin gawin yon. Pero for simplicity, iiwan ko lang siya sa apat na values na to para isend. Ngayon, balik tayo dito sa column to match on. Isa-select ko yung email address. Yung reason kung bakit to yung pipiliin ko ay dahil kung sakaling mag-submit ng form ang same person ng maraming beses, usually pareho lang email nila. So, i-check niya ngayon kung same lang ba yung email. Kapag oo, ang gagawin niya lang ay i-update yung existing row. Sa ganung paraan, hindi siya mag-create ng panibagong row para sa taong may parehong email na nag-submit ng paulit-ulit. So ngayon na tapos na yan, i-click natin yung test step. Kita nyo, ganito yung output, which makes sense. Tapos, pagbalik natin sa spreadsheet, makikita nyo na fill out agad yung info. First name, last name, email, at occupation. Lahat automatic na nilagay sa sheet. Super cool, di ba? Okay, so ang next thing na gagawin natin ay gagawa tayo ng filter. I-click natin yung plus button, tapos magsa-search tayo ng filter. And ito yung mag-a-allow sa atin na i-filter out yung mga tao na ayaw nating i-move sa next step. So sa part na to, gagamit tayo ng occupation as our condition, right? I-drag lang natin to papunta dito. Sabihin natin na ayaw muna nating mag-reach out sa mga student kasi kunwari wala silang budget or something like that. So ang gusto natin, mag-move lang sa next step yung mga doctor or engineer. Punta lang tayo sa condition, piliin lang natin yung is not equal to, tapos i-type natin student. So ang nangyayari dito, mag-move lang sa next step yung person kung hindi siya student. Click natin yung test step at makita nyo na pupunta tayo sa discarded. Makita natin na na-discard yung taong to kasi hindi siya nag-match sa criteria. So ayun, gumana siya properly. Ngayon, gagawa naman tayo ng switch na isa ring basic pero super useful na feature. Ang ginagawa nito ay nag-a-allow sa atin na magkaroon ng multiple routes depende sa nangyari. So actually, babalik muna ako dito.
Test ko ulit. I-unpin ko muna tapos test ulit. This time, sabihin natin na engineer ako. Ang reason kung bakit ko ginagawa to ay para mag-proceed siya sa next step. Okay, na-update na siya dito. Ipipin ko na ngayon. Ngayon, pag-click natin nito, i-execute natin yung previous nodes. As you guys can see, makakadaan na siya this time kasi hindi siya student. Ngayon, sa switch, gagawin natin na occupation is equal to engineer. Yun yung isang route. Mag-a-add tayo ng isa pang route. Gagawin natin occupation is equal to. Alright, pag-test natin yung step, pag tinest natin yung step, makikita nyo na nakapasok yung person na to at dumaan siya sa route na to kasi engineer siya. At ngayon, meron na tayong dalawang magkaibang routes, di ba? So ito, pupunta na siya sa dalawang magkaibang actions. Ngayon, ang gagawin ko is mag-send siya ng email sa atin. So i-click natin yung plus button, punta tayo sa Gmail, tapos i-click natin yung send a message. Nakakonect na yung Gmail account ko. Pero kailangan nyo munang gawin yun kung hindi pa. Yung resource ay message. Tapos yung operation ay send. Magsisend tayo ng email sa test account lang. Hello. Tapos ilagay natin sa message, engineer lead. Okay, mukhang okay na. Ang gagawin ko ngayon ay i-duplicate to. So nag-right click ako, tapos i-click natin yung duplicate. Tapos i-drag lang natin to papunta dito. Ngayon parang isa na to. Kung sila ay doctor, same thing lang. Pero ilagay din natin doctor lead. Okay, so ngayon basically ganito na yung logic. Mag-fill out ka ng form tapos mag-update siya sa Google Sheet. Nag-filter tayo. So na-filter out yung mga taong ayaw nating i-email. Tapos meron tayong dalawang magkaibang routes. Yung isa magsisend ng email na nagsasabing engineer lead at yung isa naman doctor lead. Pagkatapos nun, i-merge natin yung dalawa kasi gusto nating bumalik sila sa isang path. So i-click natin yung plus, search natin merge. Okay, two inputs, tapos append. Good. I-connect natin to dito tapos ito dito. Ngayon, kunwari gusto nating mag-send ulit ng isa pang email or kung ano man, piliin ulit natin yung Gmail, send message. Syempre, pwede mong piliin kung ano talaga yung gusto mong gawin. Ginagawa ko lang to para magamit natin ang dalawang magkaibang app sa simpleng workflow na binubuo natin. Kunwari, meron tayong ibang email na ang pangalan ay leads or something. Lagay natin new lead. Tapos ilagay natin sa message, you have a new lead and we already messaged them. Cool. So nabuo natin yung buong workflow. Super simple lang to pero pinapakita niya yung iba't ibang bagay na pwede mong gawin. At pag ready ka nang itest yung workflow, dadaan siya sa lahat ng to, magsisend ng email, tapos magsisend ng second email. Yeah, basically yung best way para matutunan si n8n ay mag-build ka talaga mismo at mag-import ng templates tapos iset up mo sila. Makatulong yun para maintindihan mo kung ano talaga yung nangyayari sa workflow. So sana talaga makapagsimula na kayo ng account today. Ulitin ko, may link ako sa baba. Kung gusto nyo talagang makatipid sa n8n subscription, mas okay na mag-self-host na lang kayo. Kumuha kayo ng affordable na VPS, i-self-host nyo doon, makatipid kayo ng mga 70 to 80% sa total cost. Ulit, ilalagay ko yung link ng VPS na gamit ko personally para sa businesses ko. Dito ko rin pinapatakbo lahat ng AI automations ko. Marami ding magagandang resources sa n8n website. May big forum, active community sa Discord, ang dami ring use cases na pwedeng basahin. At syempre, ang daming videos din out there na mas deep dive pa sa features ni n8n. Pero bilang beginner, importanteng magets mo muna yung overview at kung ano yung mga possible gawin sa software na to. So yeah, sana nakatulong talaga tong video na to sa inyo. Regardless of how you set up n8n, either through their own cloud subscription or self-hosted on your own VPS, the amount of things you can automate within your life and business is absolutely insane. I really recommend taking some more time to learn about all the things you can automate. It's really fun. I'm still nerding out to this day. And yeah, share mo tong video na to sa friend mong gustong mag-start with n8n. And kung nakakuha kayo ng value, make sure to leave a like at mag-subscribe sa channel na to for more content like this. Gumagawa ako ng maraming videos about entrepreneurship, AI, finance, side hustles, business, all things to help you. Lahat ng bagay na makakatulong sa'yo to be financially successful in life. Maraming salamat sa oras mo and I'll see you in the next video. Peace.